Hello, mga Mads! For today's video, pumunta pala ako ng tindahan, mga Mads. Kumusta ba yung buhay natin? Welcome to my vlog again. So, mga Mads, pasensya na kayo sa likod ko. May nag-ubo. So, pumunta pala ako ng tindahan. Malapit na ako dito. May bibilhin lang ako, mga Mads. Inutusan na naman tayo. Ganito trabaho natin, kaya wala tayong magawa. Sundin, kahit na medyo umaambon, mainit, malamig. So, kailangan natin gawin ang ating trabaho. Dito na tayo. Ay, akala ko close. Mga Mads, oh, tingnan nyo, daming sale ngayon. Ayan, oh. Maraming sale. So, kuha muna tayong basket. Tayong basket, mga Mads. So, ayan, mga Mads, oh, ang daming prutas na mga fresh. Nandito ako ngayon sa prutasan, gulayan. Bili ako ng ano eh. Ay, ang ganda ng apple na to, oh. Alam niyo, maganda yung apple na to, mga Mads. Ano siya, crispy. Broccoli. Then, tingnan niyo yung ano, mga Mads, kamote. Ang lalaki ng kamote nila dito. Ayan, oh. Ayan, kamote dito. Ito silang kabugaw. Ang kabugaw na yan, sobrang mahal yan, mga Mads. Din meron din malaking mangga. Ayan o, Egyptian mangga. So, mayroong grapes, hindi meron doon. So, mga Mads, dito tayo sa gulayan. Tayong gulay, Mads. Ito. Umuusok. Tingnan yung jerjer, oh. Ang ganda. Bili tayo nito. Ay, laki. Bili tayo nito. Dalawang kusbara. Dalawang, ay, laki naman yun. Umuusok, mga Mads, oh. Oh, umuusok. Pinapausukan nila para maganda daw, para fresh tulukon. So, ito, isa lang. Lagay ko to, mga Mads, sa ano, sa lutuin kong gulay. Dalawahin natin. Preska ngayon ang gulay, mga Mads, bagong dating. Ayan, oh. Ipakilo natin. Kailangan natin ipakilo muna to. So, salam. Punta tayo dito. Tapos ako magpakilo ng binili kong gulay. Dito na naman tayo, mga guys. Ako ng ano, salam. Bili tayo ng <clears throat> ito. Isa. <clears throat> Yan, bili tayo ng tawag dito, ismasri. Ismasri. Hi, mabuti. Masakit yung aking ulo, mga Mads. Bili tayo ng ano dito, rice. Ito. Bili tayong kubos. <coughs> Kubos rag.
Tayong kupos dito. Tayo ng pambayad. Bayad tayo. Come.
Number 3?
No. كم هذا عيش؟
العيش بدينار و200.
Dinar 200. Eje? Wait na ako, mga mads. Ayan. Pangit ng weather. Yung parang mainit na malamig.